Hello, kamusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast at ngayong araw, pag-uusapan natin yung pagiging magalang sa Tagalog. Kung paano ba maging magalang, kung paano ba maging polite, kung paano magpakita ng respeto kapag nagsasalita ka ng Tagalog. At siguro alam nyo na meron kaming salita, dalawang salita para maging polite, maging magalang sa Tagalog. Yung po at opo. Pero hindi yun ganun kasimple. So hindi tulad sa ibang lengguwahe na pwede mong ilagay tong salitang to tapos okay na, polite na. O hindi tulad sa ibang lengguwahe na kung tama yung verb conjugation mo, kung tama yung pronoun, polite na. Sa Tagalog, may parang dagdag na layer yung pagiging magalang. So sa Pilipinas, merong konsepto ng hiya. So sa tingin ko, kumpara sa ibang kultura na alam ko, mas sensitibo kami sa konsepto ng hiya. So ayaw namin mapahiya sa ibang tao, ayaw namin mapahiya, lalo na sa pamilya, sa pakikipag-usap. So gusto namin iwasan yung mga hindi pagkakaintindihan o yung mga conflicts. Dahil meron ding konsepto ng pakikisama o parang yung harmony sa Pilipinas na kailangan na maganda yung relasyon mo sa mga tao, sa pamilya, sa mga kamag-anak, at sa kaibigan, kahit sa mga hindi mo kilala. So, yun yung dalawang konsepto ng hiya at pakikisama. So, gusto namin maganda yung relasyon namin sa mga tao at hindi kami mapahiya at gusto namin makisama sa ibang tao. Tapos sa Pilipinas din, yung respeto sa mas matanda at sa otoridad talagang importante. So siguro sa ibang kultura, yung respeto hindi automatic.
Hindi depende sa edad, siguro depende sa personalidad, sa tao, sa sitwasyon. Pero sa Pilipinas, yung respeto dahil lang sa edad, kailangan. So kung mas matanda yung tao, kailangan ng respeto. Kung may autoridad yung tao, kung may authority, kailangan ng respeto. Kahit sino. So kahit sa pamilya, kahit sa trabaho, or kahit hindi mo kilala, may ekspektasyon na may respeto sa mas matanda at may respeto sa may mas mataas na posisyon. At pinapakita namin to hindi lang sa paggamit ng po at opo, pero yung tono din ng pagsasalita at syempre yung katawan, yung mga gesture, yung kamay, yung ulo, yun. So simulan natin sa po at opo. So mahalaga yung po at opo para maging magalang. So opo, simple lang, yun yung polite, magalang na version ng oo. At yung po naman, yung particle na nilalagay sa gitna ng sentence o sa dulo ng sentence para maging polite. So, isang dagdag na salita. Pero, tulad ng sinasabi ko sa mga estudyante ko, hindi pwedeng gamitin sa lahat ng tao. At yung sinasabi ko sa kanila, gamitin lang yung po at opo sa mga tao na halatang halata na mas matanda sa'yo. Pero, syempre, kung gusto mong maging maingat, maging magalang, pwede mong sabihin or gamitin sa simula yung po at opo. At sasabihin nila sa inyo na, oh, wag ka na gumamit ng po, wag ka na gumamit ng opo, kasi bata pa ako. Yun. Kasi yung po, kung ginamit mo sa tao na kaedad mo o mas matanda ng isang taon, mararamdaman ng tao na parang matanda siya o masyadong formal, masyadong distant. So minsan, parang gumagawa ka ng pader, gumagawa ka ng harang sa pagitan niyong dalawa kung gumamit ka ng po. Pero hindi naman siya sobrang matanda kumpara sa'yo. So halimbawa, kung gumamit ka ng po sa akin, tapos halos parehas tayo ng edad, or mas bata ka ng isang taon, yung pakiramdam ko, gusto mo na formal yung relasyon natin. So parang hindi tayo magkaibigan. Parang kailangan alam ko yung distansya ko sa'yo. So okay siya maging magalang, pero pwede siyang magbigay ng distansya sa dalawang tao. So bukod sa po at opo, para maging magalang, hindi namin ginagamit or sinasabi yung pangalan ng tao. Lalo na kung matanda at kung hindi namin kilala. Halimbawa, yung nanay at tatay namin, hindi namin gagamitin yung pangalan nila. Pero kahit yung mga kamag-anak din, hindi namin gagamitin yung pangalan nila. Pwedeng tita, tito. Pero kahit hindi kamag-anak, kahit kaibigan lang, or kahit kasama mo sa trabaho o nakilala mo sa isang party, pero mas matanda, gagamitin namin yung ate o kuya para ipakita yung pagiging polite. At syempre, pwede naman gamitin yung pangalan basta mayroong ate o kuya. Halimbawa, Ate Maria or Kuya Mark. Ganon. Hindi pwedeng Mark lang kasi hindi yon magalang. So, pero sa maraming sitwasyon, hindi naman literal na older sister mo siya, di ba? Hindi naman literal na older brother mo. Kasi yung kuya at ate, ginagamit din namin sa mga hindi namin kilala, sa mga strangers. Halimbawa, yung gwardiya sa mall, o yung nagtitinda ng buko, o yung tindero sa tindahan. Pwedeng kuya at ate yung tawag. Pero hindi namin sila kamag-anak. At yung sir at yung ma'am, karaniwan sa trabaho, karaniwan sa mga mall, yun. Karaniwan sa parang service industry, sir at ma'am. Kasi yun yung paraan para ipakita yung respeto. So kahit gumamit ka ng excuse me o paki, mas okay din talaga na gumamit ng salitang ate, kuya, Sir, ma'am, manang, manong. So, parang mas madali gamitin yon kasi ilalagay mo lang siya sa simula ng sentence, diba? So, pwedeng sabihin, ate, pwede po makahingi ng tubig? Pero, kung walang po, okay lang. Ate, pwede makahingi ng tubig? O pwede din, ate, pahingi ng tubig? Pero, para sa akin, polite naman siya. Magalang naman. Kasi gumamit ka ng ate. At isa pang mahalaga, yung tono. Yung tono mahalaga sa amin. Sa tingin ko, hindi katulad sa Ingles na mahilig gumamit ng please. Hindi kami kasing mahilig gumamit ng please, ng paki. Depende, pero mas mahalaga sa tingin ko yung tono. Kung paano mo sasabihin yung salita. Kung paano mo sasabihin yung sentence. At meron ding mga particle sa dulo ng sentence para maging mas magalang, mas soft yung sentence. So bukod sa lengguwahe, bukod sa tono, isa pa yung pagmamano. So isang gesture yon, yung kamay ng mas matanda sa ulo mo. At yung ngiti, yung pagngiti. So mahilig kami ngumiti. So isa din yung parang social norm na para maging magalang. Siguro pwede mo din gawin. Isa pa yung eye contact. Yung eye contact mas konti sa kultura namin, sa tingin ko, sa Pilipinas. At yung huli, importante, yung magalang bow. So ito yung tawag namin, yung magalang bow. Or yung kung nagbabow ka, yung parang, siguro alam nyo, yung mga Hapones nagbabow para ipakita yung respeto. May ganun din kami sa Pilipinas. Yung tawag namin, magalang bow. So, yun. Kung makikita nyo yung mga Pilipino, minsan mahilig mag-bow. So, isa yung pagpapakita ng respeto, yung pagyuko ng ulo. Pagyuko ng ulo. Yung pagbabaw. So, magalang bow. So, sa tingin ko, yung pagiging magalang sa Pilipinas, yun nga, hindi lang lengguwahe, Pati na rin yung tono, yung gestures, at yun, yung pagngiti. Pero huwag kayong matakot kasi hindi naman kami sobrang sensitibo na lipunan. So kung magkamali kayo, okay lang. Walang problema. Kasi depende naman yun sa intention nyo kung nagpa-practice kayo magtagalog, kung walang po, or kung ginamit nyo yung pangalan ng tao, or kung hindi kayo gumawa or hindi nyo ginawa yung magalang ba, walang problema. Kasi parang madali kami makisama. Parang easygoing ang mga Pilipino. At siguro alam nyo na yun. So yun lang. Kung may tanong kayo, pwede nyo akong imensahe. Meron tayong Patreon kung gusto nyo suportahan to. At may transcript, libre lang. Salamat sa'yo at paalam.